Mga kabomba, ang kymco like one fifty i na twenty twenty-three version. Ganda ng kulay niya kasi sparkling yung, yung kanyang pintura. Ito oh, na yellow. Para siyang gold actually pag tinignan ninyo sa malapitan. Yung kanyang mga lining na decals. Ayan oh, ang ganda ng pagkaitim niya. Napaka-elegante. Parang mas maganda pa <laughs> sa Vespa. Ayan oh. Sa part na to, hindi siya buong yellow. May lining lang siya na kulay dilaw.
Linis, oh.
Ayan. Tapos yung stepboard niya, ayan, oh, mabigat siya. So, mas stable siya sa kalsada. So, parang, parang royal alloy yung datingan niya. Napaka-compact ng dating, ng design. Tapos may nakalagay dito, one fifty i A B S. So, ganda, no?
Mm. Yan, nilaki niya, ganun na yun, eh.
At tapos sususian mo rin, no?
Mm.
Okay, ah.
Dito, may ano dun, oy,
Ay, oo nga. So, kailangan talaga, hindi mo siya mabubuksan ng, oo, pag di nakasusi.
pag hindi nakasusi,
So, subukan natin i-lock. Balik natin. So, yan. Tapos, kapag nilock mo ng ganon, yan, oh. Ah, let's say, ganyan mo. Ah, meron din. Teka.
may lock, ilalak mo kasi kailangan pag nakalock mo na ganyan.
Ah, kung nakalock ng ganyan, hindi mo talaga siya matatanggal.
Ah, okay.
Ang galing, no? So, may kaugnayan tong lock dito sa ignition. Dito sa may parang maliit niyang compartment. So, kapag in-unlock mo ng ganon, yan, unlock mo. So, pwede mo na siyang mabuksan. Galing! Secured!
Mm.
Binalik nila yung pagiging analog niya. Kasi dito may digital lang dyan na konti. Ayan o, kapag binuksan, so mag-swing ng ganyan. Tapos ito lang yung digital, yung kanyang odometer, yung fuel gauge, may oras, may voltahe, at may temperature. So yung kanyang speedometer ay analog. So may dalawang pindutan dito. Ito may mga nakaabang dito na ano, no, na buttons. Ganito daw yung stock ng side mirror. Bilog din. Tapos chrome. Tapos ang elegante ng kanyang upuan. May chrome din dito na tubular lang.
Oh, maluwag din.
Oh, pwede.
Oo, maluwag. Helmet, helmet, helmet.
Kasya yung ano, isang half face na helmet.
Oo.
Ganda, maluwag din pala, no?
Mm.
Ayos, pwedeng pwede ito pang travel.
Parang mas kursunado ko siya kaysa sa Panda to.
Pero sa price na one hundred thirty-four, pwede na.
Pwede na. one fifty i pa.
one fifty i, one fifty c c, tapos with A B S na. Kasi yung Fazzio wala pang A B S yun eh. Yan o, tapos disc brake na rin pala siya.
A B S pa.
Ayan o, disc brake, harap likod, and with A B S. Yung headlight niya, ayan o, mukhang classic yung dating, pero L E D na siya. Kaya hindi mo ko-compromise yung kanyang quality ng liwanag, mas lalo kapag gabi. Ayan, tapos yung turning lights niya ay mga L E D na rin.
May sidewall na, na chrome. So di mo na kailangan lagyan ng sidewall kasi meron na siyang silver na sidewall. Ito, pwede magsabit ng mga pinamili mo.
Oo, dito, oo. Dito, dito ko mag
Anong height mo, Sir Rolly?
Ha?
Anong height mo?
Five one lang ako.
five one, pero ayun oh, abot na abot ni Kuya Rolly oh.
Hmm. Hmm.
Oh, ayos. So goods na goods pala to kahit sa mga babaeng rider.
Bakit? Parang maluwag, sir. Kahit matangkad ka, sir, oo.
Maluwag yung step board. Oo nga no. Ay, tapos pwede ka rin pala dito, no?
Ang luwag nito.
Kung gusto mong...
Oo, pwede kayo, oo. Pwede kang umatras eh. Saka ang luwag pa nito, sir, oh.
Ah, ayos no. Pogi oh. You know.
Sir, oh. Ganda, oh. Saka yung staircase ng ano niya, oh. Gamitin, sir.
Yun.